Good morning kalapatid. So ito yung pangsyam at saka yung pangsampo, i-feature din natin, no? Yung nakabalik, yan. Yan yung pangsyam, yung checkered na yan. Lalaki pala yan. Ito yung pangsampu na nakabalik from San Pedro. So ang mangyayari, baka magtos tayo ng Manila. Ayan, yung checkered na yan, pang siyam na nakabalik. Ito pang sampo, same day. Pero hapon na sila nakauwi. So ang mangyayari, ito yung from Gentry, no? Pinahinga natin siya. Tsaka ito, yung galing ng Gentry, nakabalik naman, ano? So, ang gagawin natin, ito yung pares niya, oh. Tinapon natin sila pareha sa Gentry. Ito, tsaka to. Ang mangyayari, eh, gagawin natin, kukuha tayo ng mga panibagong mga itotos na ibon. Yan, pipili tayo dyan kung sino yung babalik. Ito kasama to sa Gentry. Siya yung huling bumalik dun sa mga tinos natin, no? Bali walo. I mean, pangwalo siya dun. So, dalawa hindi nakabalik from Gentry. Tapos tatlo sa San Pedro. Sana nakabalik sila sa amo nila or kung nadagit man, eh, alagaan silang mabuti, no? So, sa Manila, yung target natin, next na toss natin. Abangan nyo na lang po kung gaano ba katikas talaga itong mga dagit na to kasi ayaw na nila umalis dito eh. Ano? Ito kasama din to sa tinos natin sa San Pedro eh, oh. Yan. So, marami tayong mga pwedeng itos. At papakita din natin sa mga susunod na episode yung mga singsing nila, no? Para malaman nyo na kung magkakaroon tayo ng mga breed dito is dagit lines. So, tingnan natin kung maganda yung mga homing nila, no? Hanggang dito lang muna mga kalapatids. Ito bagong pares natin to. So, abangan nyo po yung ating mga itotos sa mga susunod na araw. Maraming maraming salamat. Pa-subscribe na rin po at para updated kayo sa aking mga video na ina-upload.